So yun mga tropa, bago pala tayo papasok, papaliwanag ko muna sa inyo. Yun nga, yung bahay namin ito lang. Tapos, bali dalawa siya. Di na sa amin yun. Hati siya. Tapos ito, bali pinagawa na lang namin to. Yung extension, yan, yung terrace niya, pinabubong namin. Tapos, yan yung mga gate. Pinagawa ko sa mga barkada ko na nag-ano, nagwe-welding ba. Yan, pasukin natin mga tropa. Yo, what's up? Good morning sa lahat. Ayan mga tropa. Kung bago sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and share, at i-click ang bell button para updated ka sa aking mga bagong videos. Ayan mga tropa, yun nga sinabi ko sa inyo sa last video ko, kung napanood nyo nung pinakita ko si Black Shadow. Ayan, sa araw na to, papakita natin yung loob ng bahay namin. Ayan, ayan yung bahay namin. So ayan mga tropa, yung bahay, bahay nga pala nito, ganito lang siya. Ito lang siya mga tropa. Yan, ganito lang siya. So wala pa, wala siyang extension muna. Yan, kinuha namin yan, ganyan lang yan. Tapos yung type na pala ng ano na to, bahay na to, is bird type. Di siya tapos sa loob. Bali, sa labas lang siya tapos. Yung sa loob niya, hindi, hindi siya tapos mga tropa. Kami na yung nagpagawa, nagpa-tiles, nag-finishing sa loob. Kaya pinili namin to mga tropa para mapili namin yung themes na gusto namin ng asawa ko. So, two colors lang yung gusto namin, yung white tsaka brown. Kaya yun yung ginamit namin dito mga tropa. Tapos, anong pala to? Rent to own to. Uh, hindi pa talaga totally sa amin, uh, binabayaran pa namin to. At dalawa nga pala yung kinuha namin na unit dito. Yung isa bahay, yung isa para sa negosyo. Yan, uh, bubuksan namin yon soon. Papakita ko rin sa inyo. Tapos, ito rin yung gamit namin na kolong-kolong doon para sa tindahan. Yan mga tropa, tara, samahan nyo ako. Pasukin natin. Tignan natin yung loob ng bahay namin. Tara. So yun mga tropa, bago pala tayo papasok, papaliwanag ko muna sa inyo. Yun nga, yung bahay namin ito lang. Tapos, bali dalawa siya. Di na sa amin yun. Hati siya. Tapos ito, bali pinagawa na lang namin to. Yung extension, yan, yung terrace niya, pinabubong namin. Tapos, yan yung mga gate. Pinagawa ko sa mga barkada ko na nag-ano, nagwe-welding ba. Yan, pasukin natin mga tropa. Ayun, nandito si Black Shadow. Ayan. Yan lang yan, nakapark lang dyan. Tapos, yan, malaki-laki rin to. Kasya na yung ano, yung kotse siguro na ano, yung wala sa likod. Tapos to, pinalagay din namin to. Bali heavy duty to, itong screen door na to. Yan mga tropa, yung loob ng bahay namin.
Yan. Ayan yung mga ano namin, oh. Mga picture namin ng asawa ko nung kinasal kami at nung nasa Taiwan kami. Ayan, nung nag-tour siya doon, ayan mga tropa. Yan. Shifen, ano ito, waterfalls. Tapos ito, sa tawag, ay saan kasi ito? Chiang Kai-shek ba to? Chiang Kai-shek. Tapos ito, Old Street. Tapos yung, yung sa kasal namin, ayan, mga picture namin. Mga album namin. Ayan. Tapos, T V namin, ayan. Nasa baba siya ng ano, hagdan kasi sayang din yung pwesto mga tropa. Kaya ayan, dito namin nilagay yun ng mga ano namin, T V, at yun nga, yung speaker. Yan, yung sofa namin. Bali ito mga tropa, yung sofa namin, pinasadya na lang namin kasi maliit siya. Di kasya yung mga sofa na binibili sa mga, ano ba, sa mga mall ba. Kaya yan mga tropa yung pinagawa namin. Yan. Salamin na to, pinagawa din namin yan. Yan o. Oh. Ganda ng kortina. Bali ito mga to, mga tropa, yung gumawa. Yung tatay ng asawa ko ito. Tsaka to. Siya na rin yung mga nagbarnis nito. Ayan. Yan, wala tayong tiga-video eh. Kaya cellphone na lang tayo. Ayan o. Yan, pati yung ano, dito. Yan, siya na rin yung nag-design dyan sa kisame. Tapos, pinuntoren na rin niya. Yan, tapos yung mga ilaw na to, three color siya mga tropa. Nagpapalit-palit siya ng kulay. Ito. Ay, ito pala. Ayun. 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 So, ito talaga yung ginagamit namin. Medyo hindi siya masakit sa mata. Yan, pares din to. Yan, so yan mga tropa yung dining namin. Yan. Yan, nagtitinda, nagtitinda pala kami ng tamales. <laughs> De, joke lang. Kasi uh, papabless namin yung ano ngayon, yung bahay tsaka yung tindahan, pati na rin si ano, papabless na natin. Ayan mga tropa yung dining namin. So yan, nara yan. Di na natin sasabihin kung magkano. So yan. Yan. Pero sasabihin ko rin mamaya kung na magkano din kami dito sa bahay. Yung pagpagawa namin sa lahat, pati na sa gamit ba. Ayan, pati nga pala to mga tropa. Yan, ginawa ng tatay ng asawa ko. Yung mga to, cabinet. Oh. Oh, lagayan ng mga gamit ba.
Tapos dito na rin yung kitchen namin. Yan, nagluluto si mama. Ayan. <laughs> Kasi ah, uh, nag-ano kami ngayon, magpapabless kami ng bahay. Tapos pabless din namin yung tindahan para dagdag swerte ba. Ayan mga tropa. Yan. Yung banyo naman, tignan natin, silipin natin mga tropa. So yan mga tropa, ito nga pala yung C R namin. Buksan na natin. Ayan. Nandito kami naliligo, shower. Tapos tinatapan na lang namin dito mga tropa. You know? So yan mga tropa, ito kami na naglagay dito rin sa mga tiles na to. Kami na rin nagpili ng design niya. Yan. So yan mga tropa, nakita niyo na yung C R. Yung C R nga pala, ito, yung sa taas ng pintuan ng C R, ito siya. Yan, yung mga ano, altar namin. Ayan o. Yan, may tubig pala yan. May pera din, tsaka ano, bigas kasi papabless nga namin yung bahay ngayon. Kaya naglagay na kami ng ganyan. Yan, yung isa galing sa Manaoag. Yung dalawa hindi ko na alam kasi nasa Taiwan ako eh. Yan mga tropa, tapos dito yung hagdan niya. Akyat tayo, papakita natin yung mga kwarto namin na pinagawa din. So yan mga tropa, paliwanag nga pala. Bali ito lang yun, yung pinakita ko dun sa kabila bahay. Hanggang dito lang yan mga tropa. Ayan. Hirap ng walang videographer eh. Ayan. Ito lang siya mga tropa, sarado siya dito. May pintuan siya dito. Sarado siya dito. Tapos sa labas wala na to. So yun, ginawa namin. Pinag-usapan namin mag-asawa is tibagin to. Kaya lumuwang siya. Tinibag namin yan. Tapos pina-extension namin hanggang dun sa side. Yung sa kitchen kanina. Yung dirty kitchen tsaka kitchen kanina. Yung nakita nyo. Ayan. Di na tayo nakakyat. Yan mga tropa. Tapos ito pala yung hagdan namin yan. Yan. So yung by step nito, maliit lang siya mga tropa. Baka ganito lang oh. Tapos bali ginawa ng tatay ng asawa ko. Inano lang to. Nilagay lang tong mga to. Tapos malalaki na yung niligay, nilagay niya. Kasi natatakot yung asawa ko pag nag-step ka, labas yung kalahati ng paa mo. Kaya ginawa niya ganyan. Ayan. Oh.
Kung napansin niyo yung bahay namin is theme niya is brown and white. So yun, pag akyat mo, ayan. Ayan. Makikita mo agad yung sarili mo. Ayan. Tapos, bali dalawa yung kwarto nito. Kinahati namin. Kami na nagpaglagay ng mga to. Nagpahati. Ano lang yan, square lang din to, square lang. Ito, makikita nyo na to. Tapos hati siya. So dito yung kwarto namin mag-asawa. Ayun, ang kalat, no? Pero nalinis na yan mga tropa. Mukha lang makalat. Yan yung mga ano na to. Kung napapansin nyo, galing ko pa sa Taiwan to mga to. <laughs> Yan, shoutout nga pala sa mga nas, mga nasa yung Hong Boys. Ayan, alam nila yan. Ayan, tapos yung frame na to, gawa din ng tatay ng asawa ko. Yan. Yung mga ano namin. So ito, yan. Hindi siya smart bro, pero parang smart bro siya kasi wifi yung gamit niya. Kaya nandito sa taas to. Pag nanonood kami ng asawa ko. Yung sa baba kasi ano lang yun. T V na normal lang yun. Yan. Mama namin. Yun, shout out sa Hello Kitty. Tapos ito nga pala, gawa din to ng tatay ng asawa ko, mga tropa. Yan. Yan. Bali sa kanya lahat yan. Sobrang dami niyang, ano, sobrang dami niyang damit. Yung buo na yan, sa kanya lang yan. Tapos ito nga pala mga tropa, yung mga ginamit namin na pinto dito. Yan, binili namin to. Set na din dalawa. Eh, heavy duty mga to. Nasa five K plus ata to. Nasa six thousand ata talaga, tapos natawaran namin lang. Yung, dalaw yung dalawa. five plus ata, five fifty or five. Ewan ko, nakalimutan ko. Nasa Taiwan lang kasi ako mga tropa. Ayan. Tapos, pakita natin ito. So, yan. Dito, bali. Yan. Sindihan natin. Bali, guest room muna to. Itong ano na to kasi wala pa, wala pa kaming baby, kaya magiging guest room muna namin to. Yan. So ito mga bigay ko yon nung nasa Taiwan pa ako. Mga sorpresa natin sa asawa ko. Yan, medyo makalat. Pagpasensya nyo na. Dami kasing bag ng asawa ko. Ayan oh. Ito yung mga sapatos natin. Ayan. Yan, kami na nagpagawa dito. Tapos, yan. May butas. Yan, exhaust fan kasi akala namin dati kaya ng dalawang kwarto yung isang ano, isang aircon ito. Tapos, Di pala niya kinaya, so mainit kasi dito pag hapon or gabi para mas makatulog. Alam niyo naman, mainit ngayon. Mainit talaga dito sa Pinas. Lalong-lalo na summer na ngayon. Ayan. Bali to, ah, bago din to. Inano namin para sa mga magiging pagbisita sa amin. Pag nagitulog sila, hindi kami ganong nahiya. So, ito nga pala yung ano namin na yun. Yung cabinet ko. So, yan yung mga unan na iba. Di namin na nagagamit pag may bisita. Dito na lang yan. Tapos yan, yung mga bag niyan. Wala, walang hilig sa bag yung asawa ko, mga tropa. Yan, oh. Kung nakikita nyo, puro bag. Tapos yan, yung mga iba bigay natin, yung iba binili niya. Tapos ito, yung ano natin, yung cabinet natin. Yan, punong-puno din. Yan. So yung mga cabinet na to mga tropa, ano lang yan, ginawa din ng tatay ng asawa ko. Siya na rin yung nagbarnis. Yan. Bali tatay namin, ayan. Yan, mapapansin nyo na. Yan na. Bahay namin. Yung munting kubo ba? Maliit lang pero okay na mga tropa. Ah, sa mga nagsisimula ng bahay. Yan, ito nga pala yung mga ginugol ko na oras panahon sa Taiwan. Ito yung kalab- kalalabasan ng mga pagod, pawis. Yan. Ito na yan mga tropa. Anong umuwi ako talagang excited ako kasi di pa ako naka, di pa nakita tong bahay na to simula ng four years pag alis ko. four years and four months ata yan mga tropa. So yan, ginulgul ko sa pagtatrabaho. Magkalayo, magkalayo kami ng asawa nun. Tas yan, umuwi siya dito, bali one year na. So yan mga tropa, baka yung nagastos namin, tansya ko lang, di na namin alam eh. Lahat-lahat dito mga four hundred thousand, pati yung mga gamit ba. Kasi iba yung mga quality ng mga gamit namin. <laughs> Ito lang. Yan, nara yan mga tropa. Mahirap yung nara ngayon, kaya buti may nakausap kami na may nara sila yan. Nara yan. Tapos natawaran namin, thirty-seven thousand nata to. Itong set na to. So yan mga tropa, ito yung ginulgul ko ng maraming panahon at oras sa Taiwan. Pero ang sarap sa pakiramdam kasi yun nga, nakita mo yung pinaghirapan mo, yung binuhos mo ng pawis, yung magkalayo kayo. Alam nyo naman, yung mga O F W dito, sigurado naiintindihan naman na ako. Yan, wala tayong sinayang na oras tsaka panahon sa Taiwan. Yan mga tropa, sa susunod kong vlog, ipapakita ko naman yung tindahan namin mga tropa. Yan, pag meron ng marami ng laman. Meron na siyang laman kaso hindi siya ganun karami pa kasi may bibilin pa kami ng iba na tinitinda namin. Yun naman yung papakita namin sa next vlog ko. At sa susunod, baka pagkikita natin si Wifey. Ayaw niya magpakita sa camera mga tropa.
Ayan, tapos papakita din pala natin yung blessing dito sa bahay. Iba-vlog natin sa next vlog. At yung birthday ng asawa ko, abangan nyo mga tropa. Sana nag-enjoy kayo sa bahay namin, sa munting kubo namin. Ayan. I- ililibot ko kayo ulit. Ayan. Yan, yung munting kubo namin. Yan, nagluluto si mama kasi, yan o, nagluluto ng arroz caldo. Tapos ito nga pala, exhaust fan din to, na may ilaw. Yan, hindi ko napaliwanag ng ano sa inyo to. Tapos ito, nandito kasi si mama kanina. Yan. Yung mga gamit namin, yung, yung iba yan, galing sa kasal mga tropa. Bigay sa kasal. Pero yung iba, binili namin. Yan, look. Kaya nagmukhang maluwang tong sa amin. Akala nila, ano, maluwang na maluwang to. Kasi pag nakita mo nga naman, iba kasi yung pagputi yung ano, yung pintura mga tropa, parang ang luwang ng bahay. So yun, nakita nyo na yung bahay namin. Ayan, sana nag-enjoy kayo mga tropa. Ah, huwag kayo sana sumawang tumutok sa aking mga video. Hanggang dito na lang. Next vlog natin, papakita natin yung blessing at birthday ng asawa ko. Tapos, yung tindahan doon mga tropa. Kaya abangan nyo mga tropa. Kaya hanggang dito na lang. Paalam!